Hello guys! Bago ka pa lang ba sa aking YouTube channel or napadaan ang video ko, please paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel na Minvlog. Itutour ko kayo sa aking mini garden. Ito nga pala ang garden ng aking mama. Nakalapit lamang ng aking garden. Ito nga pala ang siling tumubo sa aming gilid bahay. Pwede po ito siyang sausawan. Kapag hilaw pa po, green, violet ang kulay at pag nahinog ay red na po. Tumataas po ang siling ito at madami kung mamunga. At ito naman ang aking siling panigang na itinanim ko sa Wilkin Recycle Bottle. Marami po yan. Mix-mix na po ang tinanim ko sa may pots. At ito naman ang aking kamatis na namumunga na rin. Ilang weeks na lang pwede nang harvestin. At ito naman ang aking siling panigang na itinanim ko sa lupa. Tatlong puno lang po yan. At ayan na nga po at may bunga na. At eto naman ang aking mini alugbati na kulay red. Pampataas ng dugo. At eto naman ang aking patola.
The Bluetooth device is ready to pair.
At eto na nga, nagdidilig na ako ng aking talong na bagong tanim.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ito po yung talong na bilog na kulay green. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe, like, comment, and share na din. At maraming salamat sa mga susuporta sa aking YouTube channel. At hanggang dulo, sana'y ako iyong susuportahan. Salamat!